Aries, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw ay nagpapahiwatig ng pagliwanag sa iyong landas. Kasama ang Libra bilang iyong kaakibat, ikaw ay higit pang mabibigyang inspirasyon upang magtagumpay sa mga adhikain. Sa linggong ito, maging mapanlikha at magtiwala sa iyong kakayahan, dahil may dala itong magandang balita sa iyong propesyonal na buhay. Kapag ikaw ay nahaharap sa mga desisyon, gamitin ang iyong masuswerteng kulay na color red at color blue upang mapalakas ang iyong enerhiya. Ang mga masuswerteng numero mo ay number twenty-six, number thirty-two, at number thirty-five, ay nagbibigay ng senyales ng mga bagong oportunidad at kasaganaan. Maging handa sa mga pagbabago at yakapin ang bawat pagkakataon ng may tapang. Taurus, Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin ay magbibigay liwanag sa iyong landas, lalo na sa aspeto ng mga relasyon at propesyon. Ang Virgo ay nagbibigay ng matatag na suporta para sa mga desisyon mo, kaya't ikaw ay hinihikayat na maging bukas sa mga pagkakataong maaaring humantong sa pangmatagalang tagumpay. Ang mga kulay na color yellow at color pink ay nagdadala ng pag-asa at kagalakan, at ang mga numerong number fifteen, number twenty-seven, at number eight ay nag-aalok ng pagkakataon na mapalapit sa iyong mga pangarap. Sikaping maging masigasig at mapanlikha, dahil ang iyong pagtuon sa mga detalye ay magbibigay sa iyo ng kalamangan sa mga darating na araw. Gemini, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw ay naglalayon na pagyamanin ang iyong buhay pagdating sa mga plano at pangarap. Ang Taurus ay magbibigay ng lakas at katatagan upang makamit mo ang mga ambisyon na matagal mo nang hinahangad. Huwag matakot magpakita ng tapang at integridad sa mga desisyon mo ngayong linggo. Ang mga masuswerteng kulay na color pink at color gold, kasama ang mga numero na number twenty-two, number thirty-four, at number eight, ay sumasalamin sa mga oportunidad at tagumpay na nasa iyong landas. Gamitin ang iyong karisma at komunikasyon sa pagbuo ng mga positibong koneksyon sa paligid mo.
Cancer, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin ay nagbibigay inspirasyon at optimismo sa iyong buhay. Ang Sagittarius ay nagtutulak sa iyo na magtaglay ng mas malawak na pananaw at magbukas ng isip sa mga bagong karanasan.
Ang kulay na color silver at color pink ay nagbibigay ng kalmado at kasiyahan sa mga araw na ito. Ang mga numerong number twenty-four, number nine, at number thirty-six ay nagdadala ng magandang kapalaran at kasaganaan, na sumasalamin sa mga pagsisikap mo na makamit ang iyong mga layunin. Yakapin ang bawat pagkakataon na darating at maging bukas sa mga pagbabago, dahil maaaring ito ang susi sa mas malaking tagumpay.
Leo, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan ay nagdudulot ng pagninilay at introspeksyon sa iyong mga desisyon sa buhay. Ang Aries bilang kaibigan ay nagbibigay inspirasyon upang harapin ang mga hamon na may tapang at sigla. Ang mga kulay na color red at color white ay nagdadala ng lakas at positibong enerhiya, habang ang mga numerong number thirty-nine, number eleven at number ten ay nagpapakita ng mga posibilidad sa aspeto ng tagumpay at kaligayahan. Pag-ibayuhin ang iyong dedikasyon at tiyaga sa iyong mga adhikain, dahil ito ang magdudulot ng mas magagandang oportunidad para sa iyo. Virgo, Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan ay nagpapakita ng kasiguruhan sa mga bagay na pinag-uukulan mo ng pansin. Ang Pisces ay sumasabay sa iyong enerhiya at nagpapalalim sa iyong pananaw sa mga mahahalagang bagay. Ang kulay na color pink at color blue ay nagbibigay inspirasyon sa iyong paligid, at ang mga numero na number thirty-two, number four, at number twenty-seven ay nag-aalok ng swerte at kasaganaan. Sundin ang iyong puso at maging mapanuri sa iyong mga desisyon, dahil may mga bagay na maaaring magdala ng mas malalim na kahulugan sa iyong buhay. Libra, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw ay nagdudulot ng matibay na pundasyon sa iyong mga plano.
Ang Capricorn ay nagdadala ng disiplina at katatagan, na kailangan mo upang makamit ang iyong mga ambisyon. Ang mga kulay na color pink at color yellow ay sumasagisag ng pag-asa at kasiglahan, habang ang mga numerong number forty, number twenty-one, at number fifteen ay nagpapakita ng landas tungo sa mga bagong oportunidad. Panatilihin ang balanseng pananaw at magtiwala sa iyong sariling kakayahan upang harapin ang mga pagsubok na darating. Scorpio, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin ay nagpapakita ng mga palatandaan ng positibong pagbabago sa aspeto ng emosyonal at pisikal na aspeto. Ang Go Cancer ay nagbibigay ng lamang at pangunawa, na makakatulong sa pag-aayos ng mga hindi pagkakaunawaan sa paligid mo. Ang mga kulay na color red at color green ay nagbibigay ng lakas at balanse sa iyong emosyon, habang ang mga numerong number twenty, number seventeen, at number forty-three ay nagdadala ng mga pagkakataong maaaring magdala ng kaayusan at kapanatagan sa iyong buhay. Yakapin ang positibong enerhiya at manatiling matatag sa iyong mga layunin. Sagittarius, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan ay magpapalakas sa iyong kalooban na pagyamanin ang mga bagay na mahalaga sa iyo. Ang Taurus ay nagbibigay ng suporta at katatagan sa iyong mga desisyon at pinapakita ang landas patungo sa tagumpay. Ang mga kulay na color yellow at color pink ay nagpapalakas ng iyong positibong pananaw, habang ang mga numerong number nineteen, number twenty-five, at number ten ay nagdadala ng swerte sa mga layunin mo. Maging bukas sa mga pagbabago at magpakita ng tapang sa mga bagong oportunidad. Capricorn, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan ay nagdudulot ng inspirasyon at sigla sa iyong mga plano. Ang Leo ay nagdadala ng kasiglahan at lakas ng loob na makakatulong sa iyo sa pagtahak sa mas matataas na layunin. Ang mga kulay na color pink at color gold ay sumisimbolo ng katatagan at kasaganaan, habang ang mga numerong number thirty-three, number fourteen, at number eight ay nagbibigay ng dagdag na enerhiya para maabot mo ang iyong mga mithiin, manatiling matatag at huwag mag-alinlangan sa mga desisyon mo.
Aquarius, Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin ay magdadala ng kalinawan at direksyon sa iyong mga hakbang. Ang Virgo ay nagtuturo ng pagtuon sa mga detalye at pagsasaayos ng iyong mga plano upang makamit ang tagumpay. Ang mga kulay na color white at color yellow ay nagbibigay ng liwanag at inspirasyon, habang ang mga numerong number fifteen, number twenty-three, at number six ay nagdadala ng mga pagkakataon na makapagpapayaman ng iyong karanasan at pag-unlad. Patuloy na maging masipag at alamin ang mga detalye sa bawat aspeto ng iyong mga proyekto. Pisces, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw ay nagdudulot ng kagalakan at sigla sa iyong araw-araw na pamumuhay. Ang Gemini ay maghahatid ng kasiyahan at inspirasyon upang makamit mo ang balanse sa bawat aspeto ng iyong buhay. Ang mga kulay na color pink at color silver ay nagdadala ng kasiyahan at kasiguruhan, habang ang mga numerong number thirty, number thirty-one, at number nine ay nagbubukas ng mga bagong oportunidad at tagumpay. Yakapin ang bawat karanasan ng may pag-asa at lakas ng loob upang mas mapalapit ka sa iyong mga pangarap.